Good morning guys, nandito kami sa Grotto. Grotto sa Goto. <laughs> Ay, Goto sa Grotto. Goto sa Grotto guys. Ito, papakita. Ayan guys, oh. Pupunta ho kami dito sa windmill. So, part pa rin ito sa Carolina, Naga City, Cam Sur. Ito. Ayan. Ayan guys, oh. Goto sa Grotto. Ayan. Ganda guys. Pupunta kami sa windmill. May windmill daw dito. So, ito guys, yung grotto. Ayun, ganda. Ayun, oh. Ganda, oh. Guys, sorry, nasa Tabalanga pala kami, Cam Sur, Naga City. Ayun. Ayun, ganda ng alaho guys, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda, oh. Oh, papaya Davao guys. Ang laki, oh. <laughs> Sarap kainin siguro yung malinggit na yan. Yung bulinggit guys. Ayan. <laughs> Ayan, oh. So, may anahaw sila. Ang pambansang dahon. Anahaw. So, ayun, may mga koi. Ay, ang ganda ng ano. Dito pa sila nagpupunta. Asan? Asan ang isda? Ah, anong isda yan?
Gusto mo dito ka?
Karpa. Yung may kulay. Ay, koi.
Koi, koi.
Oo, koi yan. Mahal yan.
Pakain mo yung paa mo to.
Oo. Oy, sana hindi pa, Neng, hindi ka sana nagpalinis ng kuko yan.
Oo nga eh.
Ang ganda guys, oh. Maraming isda, oh.
Dito mo te.
Dami, oh. Koi. Ayan, mga kapatid ko. <laughs>
Ano pa ba si Baby?
Dito, marami, marami dito. Sa kabila.
So guys, sandali lang po. Ah, guys, oh. Yan. Para pinakapasyalan dito sa may Calabanga. Floating deck. Dami oh. Ang mahal ng kwan yan.
Oo, mahal.
Yung koi na yan.
Tsaka matagal.
Oh, grabe. Madami. Dami guys ito, ano?
Okay.
Ayan oh. Magkano ang pakain?
10 piso.
Ah, mura lang ano.
Laki na nun, oh.
Oo, ayan oh. Ayun oh.
Siwin na natin.
Ang laki oh. Kala ko maya-maya.
Parang nga may maayos yan.
Hindi. Koi yan te.
Hmm?
Koi ang tawag.
Kinakain yan talaga.
Hindi. Koi lang yan.
Pang ano lang, pang
Ornamental lang.
Oo.
Wow, look at that.
Kasi swerte raw yan eh pagka ganyan.
Gutom sila eh, oh. May ganyan.
So guys, ang ganda ng environment dito. So, may swimming pool pala ata doon sa kabila. So, nasa kuwan pa lang kami guys sa may Camsur sa Naga City. So, Tabalanga raw to. So, kung alam niyo mga Bicol, nandito kami. Shoutout dyan. Nandito kami sa Tabalanga. So, yun. Siguro kilala niyo naman itong place na to.
Hindi tayo.
So, ayan oh. So, ang ganda. Ayan, may maliliit guys oh. Dami nila oh. Kaabang guys oh. Mga gutom na. Hmm? Wow! Nandito sila. Alam nila may tao dito oh. Dami guys. Oh, ayun oh. Tuwan-tuwa sila oh. Hmm. So guys, hanggang dito na lang at maraming salamat po ulit sa inyo. Magandang umaga po sa inyo lahat at happy Saturday. Bye bye po.